Kamusta po kayo?
Mabuti naman.
Ano pong pangalan nila?
Ako, Cherry Mateo.
Saan po kayo sa Pinas?
Born and raised ako sa QC, pero sa Manila na ako nakatira.
Ilan taon na po kayo dito sa Canada?
Ako, ano, 9 months? 9 months pa lang.
Ano pong work nyo dito?
Ano ako, food service supervisor ako sa McDonald's.
Bakit Canada po ang pinili nyo?
Well, Canada, actually wala naman ako idea sa Canada before, kaya lang through encourage ng mga friends ko.
Ano pong ma-advise nyo sa mga kababayan natin na gusto pong magpunta dito sa Canada?
Ano, siguro dapat prepared ka lang, ready ka lang, kasi hindi din bihira magsimula. Ganon.
Ang huling tanong at ang pampinaling tanong po natin, masaya po ba kayo sa Canada? Oo, hindi, at bakit?
Masaya. Kasi dito parang nakikita ko na agad yung future ko. In next year, in 2 years, next year, na nakakalculate ko na kung magkano yung magiging finances ko or ano yung maipupundar ko. Parang ganon. <laughs> Sabi pag nandito family.
Yun lang po, maraming salamat. Bye!